Hi guys! Welcome to Ate Shenna's T V Vlog. So, ngayong araw po ay twenty-five. Yan, Pasko na. Guys, Merry Christmas sa inyong lahat. Then, ngayong araw ay sasama natin sila Bombay and Onyok na maglibot-libot sa labas na mamasko. Yan. Kasi si Onyok, ayan na, obvious na siya talaga. Oh. Oh, ano yan nasa ulo mo? Wow yan? Wow! Yan, pugi. Yan. Pugi na siya, guys. So, bini binibisan pa lang namin, binibisan pa lang namin si ano, si Bombay. No, pinupuyudan ko pa lang si Bombay. Mapunta po kami kay Kuya Rab, mamamasko si Tutoy. Sino?
Bibi?
Si Bibi, mapunta ka din kay Bibi Shin? Ang haba naman ng pilik mata niya. Ayusin mo ito niya, oh.
Kung ay gising ka, matawag ko mga inanakot.
Magharap ka sa akin. Tingala. Ayos ka. Ang hirap niyang ayusan.
Ma'am?
<laughs> Sa side view. Wow! Hanip ko na. Palabas na po sila, maulan. Pero tuloy pa rin ang pamasko.
Ay, payong.
Asan si Bombay? Hintayin nyo. Ano? Nabungaw ka? Ingi! <laughs> Ingi na. Palitan tayong payong, ne! Bumintayin mo kami! O, ika. Wow, ang ganda po ni Bombay, oh. Eh. Bu, tayo ni natuturuan si Bombay, di ka totoo magpayong.
Ay, ganda talaga.
Lagi mo ta, oh, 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 beautiful ay siya.
Ano na?
Babay na kayo, yo mo.
Ay, si Yoyo mo. Tawag mo si Yoyo mo.
Naghihintay na po kami ng tricycle. May chichik daw. Doon tayo sa unahan. Punta ta- oh.
Andito na po kami.
Tara tayo na lang sa inyo. Go. Dahil daw si Arjun. Tara. Tara na, bye!
Ang cute ni Anya. Ayun. Diyan. Guys, nandito kami sa bahay ngayon nila Kalingap Rab, si Cyrus. Si Bombay, oh. Nilalamig ka ba? Hindi tayo nakadalang. Ay, paarog ka man kaya. Diyan ka lang. Nuno dyan. May mumu dyan sa taas. Oh. Baba, sabi mo. Baba. Baba. Nagkakain na po si Onyok.
Nine.
Ano yan? Apple yan?
Four.
Full.
Apple.
Apple.
Ball yan, ball.
Andiyan si Buninay, guys. Mm. Blooming siya ngayon.
Ay, grabe.
Si Mumbai, oh. <laughs> Nagutom po si Onyok.
Nyok!
Gutom ka na, Onyok?
Pahingi daw.
Ay! Ay!
Pahingi ako, pahingi. Pahingi. Pahingi.
Iapon! Ina naapon yung pagkakain.
<laughs> Ngi ako, ngi.
<laughs> Tutoy! Kay Tutoy yan.
Ngi.
Totoy. Totoy.
Wow. Nag-pil na pil po ni Cyrus kumain. Nakarap sa salamin. Mm.
May laki mo.
Oh!
Tinawa si Madelyn. <laughs> Saan ka galing? Nag-iuwi siya ng... Grabing take out yan. Wow! Spaghetti! Busog na yan sa inyo pag para kakain ay. Tapos may tinapay pa siya, Bi. Mm, perfect.
Punta kay Kuya Bal.
Galing daw po siya kila Kuya Val. Yan, thank you po. Thank you sa spaghetti. <laughs> Dali na ba eh? Basta sunod ka kayo, Bon. Pasok. Nag-vlog ka, Jimel?
Nasa ating lahat ay sinagang pusong bukas sa lamig ng hangin.
Ate.
Ano pa, ano pa, ano pa yung madulas?
Panalangin din man natin ang Pasko ay paalala.
Baba.
Bawat isa ay pagpapala.
Pasok na ba? Pasok na.
Mula
Yan, tinatanggalan po siya na Alisa ng...
kislap ng lamig
Pasok, Alisa.
ang Pasko ay
Pasok na. Sige na, pasok na.
ay pagpapala.
Pasok, pasok na. Ayan po si Cal.
Ay, pasama na din. Ayaw nga. Ron Ron! Si Ron Ron mo.
Ayan si Cyrus naglalaro.
Ayaw, ayaw niya. Ayaw. Kargahin mo naman sa Ron Ron.
Bay, upo ka, bay. Paupoy mo si Pumbay dito. Bay.
Kaya Ron Ron. Mahaba lang ang buhok niya.
One, two, three, smile. Isa pa po. One, two, three.
Kasama na din.
Naglaro po si Kalbo.
Mamaya na kami, iba dyan. Hindi naman natin kilala.
Sige na po. Doon na po sa ano. Opo, sige na, sige na. Sara mo yung ano gate. Janelle. Kasi binubuksan yung gate.
O, Bombay! Pila ka dito, pila.
Wala ka na. Bye, tawag to bye.
Ito kayo, mga Bombay sister.
Si Madeline. Nasa labas po, nag-aano po. Nasa labas po, nahihiya daw po.
Eh, yeah. Bahala siya, wala siyang papasko.
Ang laki na ni Rabay.
Kumusta ka na?
Kaya pa si Matt.
Shorter ka na.
Dalawa pa dito.
Asa si Onyok?
Ayun po, naglalaro.
Si Onyok muna.
Wow, tigas mo. Tigas buhok natin ah.
Kakaiba ang bubukit ni Onyok. <laughs>
<laughs>
Onyok! Tama yun. Pakilala ka kay Onyok. Kaedad niya yan, si Onyok.
Laki nila ano?
Mm-mm.
Tapos hindi mga si Onyok dito at papaskuhan natin.
Nyok, tawag ka, Nyok.
Ay, sira kayo.
Ah, yan. Bilis, papasko. Onyok!
Wow.
Onyok!
Uy!
Ah.
<laughs>
Very good, binigay.
Thank you po.
Ah, Bombay, dito ka, Bombay!
Ganyan mo ni.
Malungkot naman si Bombay. Tayo, tayo ka, tayo ka. Ah, Bombay, oh.
Mapila din daw sila. May pagkain nyo? Mapila din. May pagkain kayo.
Ikaw, ikaw.
Si Pau.
Ah.
Nasaan?
Madeline.
Guys, makain sila. Ayaw po ni Onyok mag-uwi. Nag-aarte. Akin na yan, akin na yan. Sandal mo si Bombay. Nagwawala po si Onyok, oh. Ayaw po mag... Nag-aambon! Thank you po, Kuya Rob. So, pauwi na po kami. Maraming maraming salamat sa pamasko. Tara na, bye. Punta na dun. Dito. Salamat po! May aso!
Ayan na si Onyok. Nagwawala. Asan si Onyok? Ano? Ang dami doon toys. Madaming toys si Rabay. <laughs> Ayaw na umuwi. Ang daming toys.
Nabubungaw naman.
Daming toys. Ting oh, ano ini oh? Ayan guys. Live update po. Pauwi na po kami. Nasa tricycle na po kami. Then, ano po, tingnan po sa Onyok. Gasmok na. Ang dilim. Oh, wawa man. Napagod. Ayaw pa po niya mag, ano, mag-uwi. At ang dami daw toys ni Rabay. So, yan. Um, maraming maraming salamat po pala kay Ate Jack saka kay Kuya Rab sa pamasko po sa amin. Thank you po. Pati po kay La Ma'am Edna and Kuya Val. Thank you po. Sama-sama na din po kami umuwi. Kasama po namin sa Alaysa, nasa Baklay. Oh. So, ano po pala, pinamaskuhan din nila Kuya Rab, sila Ate Shena, yung mama ni Onyok po. So, thank you po.